What's up, mga kapuso? Ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Hating Kapatid. Ngayon nga po ay magaganap na nga ang final na kung saan ay ang competition dito sa Campus Queen na kung saan nag-aaral si Belle, Tali at Tyron, mga kapuso. Ito namang si Tali ay talagang feeling mayaman at napakasaklap naman isipin na suportado itong si Roselle sa kanya kahit hindi niya anak, ngunit ikinakahiya naman ni Tali itong si Roselle, mga kapuso, dahil nga po mahirap lamang sila. Samantala, araw na nga po ng competition at talaga namang tuwang-tuwa si Roselle dahil nga dito sa beauty pageant na sinalihan nitong si Tali, at dito rin nagkita na naman sila nitong si Belle na hindi niya alam na ito pala ang kakambal ni Tyron, mga kapuso. Iniligtas nga ni Belle si Roselle dito sa mga barkada ni Tali na namahiya dito kay Roselle. Samantala, mga kapuso, hindi naman makakadalo ang mga magulang ni Belle dito sa competition of beauty pageant na sinalihan nitong si Belle. Sabi nga ni Tali dito kay Belle ay hindi daw niya hahayaan na si Belle ang mananalo dito sa pageant na kung saan ay magkalaban nga po sila. Samantala, mayroon namang pong mangyayari dito kay Jacinta at mukhang mawawala na nga po dito sa eksena ang mayaman na kung saan ay ang pinagtatrabahuan ni na Roselle, at sa palagay ko si Roselle ang magmamana o magmamanage dito sa Flower Cafe na kung saan ay negosyo ni Jacinta. Samantala, mga kapuso, abangan po natin kung sino nga ba talaga ang tatahaling Miss Campus Queen. Maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay. God bless!